Nasa 300 indigenous people ang naabutan ng samut-saring tulong sa ikinasang Mobile Community Outreach Program ng lokal na pamahalaan ng Tarlac at kasundaluhan ng Sitio Tangan-Tangan, Barangay Maamot sa bayan ng San Jose, Tarlac, kamakailan. Ang nasabing outreach program ay isinagawa sa pagtutulungan ng kasundaluhan ng 3rd Mechanized Infantry Makatarungan Battalion at Tarlac Provincial Hospital para sa mga IPs sa naturang lugar. Nasa 300 tigli-5 kilong bigas at samot-saring school materials at 80 kahon ng sterilized milk ang naipaabot sa mga IP student at mga guro sa Tangan-Tangan Elementary School. Tinataya namang 300 individual ang nakatanggap ng libreng medical check-up, gamot at bitamina, dental consultation, free vaccination at malaria blood smear. Samantala, nasa 230 naman ang nakatanggap ng insecticide-treated kulambo. Ipinaabot naman ni Tolendo Capitle, pinuno ng Sitio Tangan-Tangan, ang pasasalamat sa mga serbisyo at programa na ibinibigay ng pamahalaan at iba't ibang stakeholders.
Ni Apo Jose Yap. Kaniayo amin, adu nga salamat, Mayor, adu nga salamat, Vice, adu nga salamat kaniayo amin.
Samantala, binigyang diin ni Lieutenant Colonel Ryan Villar, ang Acting Commanding Officer ng 3rd Mech Battalion, ang pagtutulungan ng kasundaluhan at ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac para sa patuloy na paghahatid ng mga pangunahing serbisyo upang matugunan ang mga pangangailangan at iangat ang mga kapakanan ng mga IP, lalo na sa malalayong lugar sa probinsya ng Tarlac.
Patuloy na magsisilbing tulay ang kasundaluhan ng 3rd Mech Battalion upang maihatid ang serbisyong mula sa pamahalaan, kasabay ng pagpapanatili ng kapayapaan sa kanilang lugar na nasasakupan. Mula rito sa San Jose, Tarlac, ako si Mark Denver Lulunan, ang inyong kaugnay.